Mga ate at kuya, kahapon, di ba nagkrayo-krayola si Madam? Ang tawag nga sa kanya si Crying Lady. <laughs> Umiyak-iyak sa Cebu. Tapos nag-ikot-ikot. So, kumbaga na-touch daw siya sa warm welcome ng mga taga-Sugbo, na ganun daw, doon daw niya naramdaman yung unity, sana nandun yung, na, yung unity, nandun daw yung, sana nandun lang daw yung asawa niya para maramdaman din ang pagmamahal ng mga taga Cebu. Eh ano yung allegation, Ma'am Shi, na ang mga pumunta dyan ay di umano ay may five M. Ang dami nang dumating dun ha, tapos may five M. Grabe. So, ang dami talaga pong politiko ang ano, no, kung totoo man yung aligasyon. Thank you so much po, Andrea Greco. Ang daming politiko na nabibili, right? At tuloy, ang tingin ng mga lintik na yan, ng mag-asawang yan, nabibili ang lahat. Ay, yung, ah, kung, ah, kung, eh, da-, daming tao dun sa event nila, parang liman, limandaan mahigit yung tao dun eh. Yung nagsispeech si Ma'am Shi at kaharap niya yung mga tao, ang daing tao. So kung totoo, totoo kaya yung five M per head? Uy, may narinig din ako ha. five M yung binigay sa vlogger. At galit na galit yung vlogger kahit hindi siya pinangalanan. Sino yung vlogger? Sana all. <laughs> Ba, malaki ang five M. Yung kay ano kaya, kay SpongeBob, magkano kaya ang binigay sa kanya? At grabe yung pagtatanga-tangahan niya. Yung sa nakagat ng aso, magkano kaya ang binigay? Disclaimer daw ha, wala namang pinangalanan si Political Witch Boy kung sino yung vlogger. Maraming vlogger ang may napala, lalo ensaymada vlogger. At syempre, marami naman sa mga vloggers na yan ang bigatin, maraming followers. So siguro depende sa popularity ng vlogger kung magkano ang ibibigay sa kanya, no? So hindi lang naman nag-iisa ang vlogger ang matindi ang followers. May mga vloggers na milyones na ang followers, hundreds of thousands. Hindi lang naman yan iilan. Marami sila, marami silang bulag ngayon. <laughs> Basta bantayan nyo po. Ito lang masasabi ko mga ate at kuya, no, kung, kung ano man ang problema nila at nagbabangayan sila patungkol dyan sa mga parinigan. Di, di magsampahan sila ng kaso, di ba? Kung libelous yun eh. Pero wala namang pinapangalanan yata si Political Witch Boy. Oh. Pero libelous yan, di magsampa sila ng kaso. I-trace nila kung sino si Political Witch Boy. Huntingin nila. <laughs> Hindi pala yung taga-Thailand yung political, political Witch Boy eh. Nakita ko sa Hong Kong yung Political Witch Boy. Ang gwapo. Ang bagets. Another clue, nakita ko si Political Witch Boy sa Liwasang Bonifacio.
Bagets. Yung taga-Thailand na pinagbibintangan nila na dating tao ni Ma'am Shi, hindi, may edad na yun. Tingin ko doon sa trenta na yun eh. Yung taga-Thailand na tao ni Ma'am Shi na bumaliktad. Na nakaaway rin nung, nung nakagat ng aso. <laughs> Yung ano, yung itong political witch boy, parang mga twenty-four, twenty-three lang to eh. Baka twenty-one nga lang. Ang bata pa! Mukhang teenager! Mukhang anak mayaman. So kung sino, wala naman siya pinangalanan, pero may mga umaray-aray sa parinig ni Political Witch Boy. Diyos ko, limang, limang milyon, sana all, di ba? Pero mga ate at kuya, hindi naman, masisilaw kayo sa limang milyon. Madaling maubos ang pera ngayon, lalo mahal bilihin. Huwag nyo nang ilagay ang sarili nyo sa panganib. Ano ba yun? Right? Anyway, desisyon nila sa buhay. Okay, speaking of limang milyon, may yung mga umattend daw sa event ni Ma'am Shi doon sa Cebu ay may mga palimang milyon, ay kaya naman palakpak ng bonggang-bongga. Totoo ba yan? Ha? May mga na, nababasa akong post na ganyan eh. I think kay Political Wish Boy ko rin nabasa. <laughs> Okay, so itong si Ma'am Shi, nag-iyak-iyak doon. Sorry, my nose is nag-wipe off, wipe off ng kanyang nose. So parang, teka, bakit ka nagpupunas ng ilong mo? Kababanggit lang ni Miss Cathy na ano ah, na nagtutuluan ng uhog pasintabi sa kumakain ng mga nagpupulvoro na. Oh, so ano ba yan? Kasi Ma'am Shi, ito, pinost ni Miss Maharlika, na nagpunas-punas ng kanyang uhog pa, hindi pa rin tapos ang pagtu... Ma'am Shi, may runny nose ka, may sinusitis ka, anong nangyayari sa ilong mo? Nung nasa event kayo, sorry, may rose, may nose is kinemilatic, iyak-iyak siyang ganun. Parang nagdi-drip yung nose niya, kung ano man yung... Ma'am Shi, ikaw ba ay humuhugot din ng confidence mag-speech sa mga polvo? Ba't dripping ang nose mo? Ha? But hanggang doon sa pagpunta nila sa tindahan ng pandesal, mga ate at kuya, pakinggan nga natin. Hanggang sa pagpunta sa tindahan ng pandesal, tutulo-tulo ang sipon mo. Ano ni? Nene ka pa, sipunin. Bakit malamig sa Cebu? Ang init-init dyan. Ako sinisipon lang naman ako pag napupunta ako sa malamig na lugar. Right? Like Tagaytay, halimbawa, yan, Baguio. O kapag winter in Hong Kong, sipon na sipon ako niyan. Ganun lang. Or nasa malalang aircon na lugar. Ay, si Ma'am Shi, bakit sinisipon? At ang dugyot, mga ate at kuya, hinawak-hawakan niya doon yung mga palaman at mga tinapay yata. Pakinggan nga natin.
Good morning, ma'am. This is the pan pan Bisaya. Parang pandesal ng Bisaya. Pero there's coconut inside.
Pandikoko.
It's pan Bisaya.
Pan Pandi.
Pati di Pilar. Ah, Pati di Pilar.
Humawak ng pagkain, hinawakan yung parang palaman.
Appetizer.
Eh, hinawak niya yung traditional na prinsesa.
Picture
Ang dugyot. Init ba yan? Pamaypay mumurahin.
Okay,
Punas-punas ng ilong, hahawak ng pagkain para mapicturan. Ang daming cameraman kasama.
congratulations.
Thank you.
May mga vloggers din.
Ate, oh.
Oh, may mga bigay-bigay pa, oh.
Ah, sige, oh.
Take out pa si Ma'am Shi.
Thank you, ma'am. Thank you, Gov.
Ay, ay, si Ma'am Shi, binigyan ng dalawang supot, hindi naman tinanggap. Binigyan ng dalawang supot ng pandesal ayan, ay coconut inside.
Good morning, ma'am. This is the pan pan Bisaya.
Panbisaya.
Parang pandesal ng Bisaya. Pero there's coconut inside.
Oh, sabi ni
It's pan Bisaya. Pati di Pilar.
hawak, parang ano,
Ah, Pati di Pilar.
coconut meat.
Appetizer.
Hinawakan nung kamay nagsinga, at arte pa nakaganon pa yung pisngi niya. Sosyal pa yung pagkakahawak, eh, nagsinga na. Kaya, ah, ah, akin na hawakan ko yan. <laughs> Pa-picture, punas-punas pa rin siya, ma'am. Punas-punas si Ma'am Shi.
Three, two, one, one more. Three, two, one. Thank you.
Tapos inabutan ng dalawang supot, hindi naman tinanggap.
Congratulations.
Take out.
Ate, oh.
Oh, oh, inaabot.
Padala.
Ah, sige, oh.
Ah, meron nagbitbit for her?
Thank you, ma'am.
Hindi talaga, ginanon lang.
Thank you, Gov.
Sa laulang babae, mga ate at kuya. Doon nagsinga-singa sa loob ng tindahan at yung kamay na pinanghawak sa pinansingang, uh, tawag doon, sipon, yun din yung pinanghawak sa parang palaman. Siguro ay uh, nagbibenta yung store ng parang palaman, mali, gaano kalaki? Ganito, kalaki. Nagbebenta siguro ng parang pa-, ano yung nilalagay sa pandikoko, yung minatamis na kinayod na nyog, ganon, right? O hawak-hawak ni Ma'am Shi, yung kamay na pinangsinga niya ng sipon niya, yun yung pinanghawak. Ang cute! Kadiri! Bagay sila nung asawa niya. Charot. Kasi yung asawa niya nung nagbeso-beso doon si Sandro, di ba? Galit na galit si Sandro, nagbeso siya sa tatay niya, eh, ginanon niya yung mukha niya ng tuwalya. Ginanon niya. Parang sabi niya, baho. Ano ba, naka-Filipiniana? May mga camera. Hindi niya alam ang ginagawa niya, no? Or Parang wala siyang ano, tawag doon, yung uh, etiquette one oh one, right? Parang hindi niya alam. Baka nga yung kahit sa mga seating arrange, uh, seating arrangement tawag dyan, yung pag-upo, mga posture and whatnot, wala rin to ka-idea, di ba? Basta na lang makasalampak at kung Diyos ko, akala ko ang mayayaman ay ano, ay may, may proper hygiene. Dugyot. Mabaho ang hininga, eh, lalo pa yung nagpa, nagpa-veneer yan si Ma'am Shi, ang ganda ng ngipin eh. Ang haba nga lang ng ngipin, kabayuhin ang ngipin. <laughs> Siguro ang ngipin niya tabi-tabingi na rin or puro man siya, nagpa-veneer lang talaga. Kasi lahat naman sila puro pangit ang ngipin. Kahit si Dayonyor, pangit ngipin yan eh. Kahit yung mga anak, puro stain naman ang ngipin. Kahit si Madam Imelda, pinaayos na lang talaga. So ang dudugyo, parang ang dugyot mo, hindi mo alam na, kasi ano to eh, ang, ang, ang kanyang, feeling ko, ang attention ni Ma'am Shi ay nasa mga cameramen. Kung ano yung kanyang magiging kilos, ganyan, galaw. So, hindi na niya na, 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 na-realize na yung pinangsinga niyang kamay na pinawak niya sa tissue, ayun din yung pinanghawak niya ng pagkain. Tsaka Ma'am Shi, bago ka pumasok dyan, suminga ka na, huwag ka namang suminga sa loob ng tindahan. Ay naka-open yung mga, yung mga ano, yung mga lalagyan, yung mga tawag yan, yung mga tray ng tinapay. Nakabukas yung, yung, yung mga basket ng tinapay, nakabukas, diyan ka pa suminga-singa. Hindi naman lahat ng particles mo masasalo ng, ng tissue mo. May magliliparan kang salahula mo naman. Unang ginang ka pang naturingan. Nakaka-proud ba ang ating First Lady? Ang kanyang mga kilos, ang kanyang mga sinasabi? Maipagmamalaki ba natin? Siya ba ang pinakamagandang unang ginang ng Pilipinas? Siya ba ang pinakakapitag-pitagan at malinis ang katawan, puso at isipan? <laughs> Pakicomment po sa comment section at mag-like and subscribe din po.